Dito kami ni Noke sa bubong. Ayan oh. Tayo sa bubong, guys. Ayan, at mamaya ay uulan na naman. So tiisin natin yung init, guys, para mapalitan, guys, at tumutulo. So hindi rin natin mapapalitan to, guys, pagka mamaya pa natin ikabit to kasi tuwing hapon ay umuulan na, guys. So ayan, guys, oh. Papalitan natin ng yero at ang lakas ng tagas. So ganito ang ating buhay, guys. So pasupport naman, mga guys. Thank you for watching.